Yo, what's up mga tola? Welcome back to my channel. So nandito tayo ngayon sa may Astro Park, dito sa may uh, Balibago, Angeles City. Ayan, titingnan natin yung mga naglalaro ng basketball dito. Ayan, kung mapapansin nyo, kakatapos lang umulan. Ayan, daming tubig. Ayan. Ayan, yung isa, winawalis yung ano, <laughs> yung semento, ayan, oh, para makakapaglaro mga yan. Yung mga court pala dito, anim. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ayan, bali tatlong ano, tatlong pares. Ayan, sa kabila may nagbabalibol. Ayan, buti bumalik na yung ano rito, mga ring. Di tulad dati, napakainit dito. Tinanggal kasi yung mga ring. Buti ngayon ay binalik na. Ayan oh. Ito, three and three. three on three. Ay, napakaliwanag yung mga ilaw dito. Ayan oh. Ayan, mamayang gabi eh, maano yan. Ma masisindi yan. Magbabayad ka lang ata ng dalawang daan, makakapaglaro ka na rito. Ito, maraming tubig. Ayan oh. Baamba. Ito. Oh. Winawalis oh. Para makakapaglaro. Ayun. Sabit pa. Ayun oh. Buti medyo mababa lang yung mga ring dito. Di tulad sa mga iba-ibang cover court. Oh. Pakadaming tubig. Kakatapos lang umulan kasi. Ayan, baka maya-mayang gabi eh, dun pa lang matatanggal to. Pero pagwawalisin yan ay sigurado uh, mawawala kagad. Ayan, si John Shibu. Ayan oh. Shooter na shooter ah. Ayan. Ayan, ganyan lang yung ano ng mga mga lalaki dito. Magbabasketball lang. Hanggang gabi na yan. Ayan. Yung nasa salakot, isum ko lang ah, kung anong ginagawa nila. Oops, may mga skateboard. Nag-skateboard sila sa sa ano, sa lakot. Tapos zoom natin yung mga nagba-volleyball. Ayun. Ay, may bata pa oh. Yung mga nagpipiknik diyan. Oh, kaso basa yung ano, basa yung damo. Hindi sila makaupo. Ayan oh, matyaga si kuya. Nagwawalis.
So may napansin lang tayo na isang foreigner dito from Miami, Florida. Ayan. Nagsishooting siya. Tangkad niya ay six one. Napakalaki. Tingnan natin. Oh, pwede pa. Shooter ah. Ha. Nakausap natin kanina. Ayan. Nagpe-pension na lang siya ngayon. Retired na siya. Masahod siya ng mahigit sixty thousand kada isang buwan. Yung pension niya. Lapit lang tayong konti sa may Salakot. May mga bikers pa. Oh, ayan, oh. Ganda ng Salakot. Ganda ng Astro Park, oh. Ito, may nagdidilig pa, oh. Kahit kakatapos lang umulan. Ito, sarap mag-jogging dito, oh. Napakalayo ng oval na to. Ayan, paikot yan. Ayan, oh. Paikot.
Ikaw, babayaran, oh.
Oo, ayan si, ano, si, ano pangalan mo?
Australiano.
Ano pangalan mo?
Sabana.
Ay, Bana.
Sabana.
Sabana, ayan, oh. Titinda siya ng ano. Ang tinitinda mo?
Manipugo.
Manipugo. Magkano kasi yan?
Sampo tsaka kinse.
Alin yung kinse?
Itlog.
Itlog. Yung sampo yung mani.
Mane.
Pakita mo muna yung mukha mo.
Ayoko.
Sige na, para makita natin papa mo. Ano, anong, anong pangalan ng papa mo?
Noel.
Noel. Isa siyang Australiano. O yan, si Sabana. Ayan o. Nalaglag yung gunting. O. Ayan o. Bili na kayong mani at saka itlog na pugo. Dito sa may Astro.
Tulong sa kanya.
Ayan. Kung gustong makita si Sabana, ayan, punta kayo dito sa ano,
Bayan na yan, part.
Bayanihan Park sa may Astro, Balibago. Kakausapin natin yung mama ni Sabana. Ito. Te, anong po pangalan nyo?
Rolinda Enriquez po.
Ro- Lorinda.
Rolinda.
Rolinda Enriquez. Ayan, uh, nanay ni Sabana. Te, ano yung tatay ni Sabana?
Ah, Australian siya. Parang napadpad lang siya doon.
Ah, uh, ilang taon na po si Sabana, ma'am?
Ah, eleven.
Baka gusto, dose.
Ay, dose.
Baka gusto pang makita ng ni Papa niya ni Sabana.
Sana makita yung, ma, yung kapatid niya na lalaki.
Ano po bang pangalan ng Papa ni Sabana?
Pang-apelido ng daddy mo nga nang.
Kalimutan ko na eh.
<laughs> Nakalimutan na. Sayang, pagkakataon mo na sana, ma'am.
Oo, pangalan niya Noel lang.
Ah, Noel lang yung natatandaan mo pangalan, ma'am.
Rapper.
Ah, strapper?
Rapper.
Rapper, ah, rapper siya. So, ayan ah. Kung gusto niyo bumili na ng, ng ano, ah, mani, tsaka itlog ng pugo. Ayan, yung mga kapampangan, ha. Oh. Alam nyo si Sabana, ayan, oh. Para malaking tulong na to sa pa, sa pamilya niya.
Titinda siya eh.
Ano. Murang-mura lang yung mga itlog na pugo tsaka mani. Sampu tsaka kinse lang. Ayan, ha. So, ayan, ha. Ma'am, maraming maraming salamat sa inyo, mama. O, sige po, salamat po. Ito, naglaban sila. three hundred pusta. one zero. Ito, marami na maglalaro niyan dahil malapit ng patuyo yung ano, mga semento. Hanggang magdamag na to. No good.